Okay, Mars. Wait lang. <laughs> Mars, baka makatama yung ano. <laughs> Tsaka baka malaglag na sa dulo yung ano. <laughs>
Anong oras na?
Mars, baka malaglag yan. Baka makahampas ka ng ano. Ano ba yan?
Para to sa kubo-kubo natin. Ang hirap gawa ng space. Sa barong-barong natin.
Ano ba yan, Mars? Alam mo, hampas mo si, ano, si baby boy. <laughs>
Para sa barong-barong natin to, Mars. Akala ko ba kasama ka, Mars?
Eh, paano nga ako sasama? Ay, wait lang. Parang hindi ko siya alam kung paano ilagay sa ano, yung ano. Ang ganda mo sa camera.
Ay,
Wait lang, baka may ID na ako, Mars. Baka maano tayo. Ma 400 tayo dyan, Mars.
ayan, Mars.
Ay, ano, tawid na tayo.
Kaya lang magdala, walang mga ka-boys-boys ito.
Ayan, mga ka-boys-boys.
Walang ka-boys-boys.
Ginagawa
<laughs> Wala po nga po.
Mare, Mare, saan ka na masura ngayon?
Layo ng nilakbay ko.
Saan ba yung rota mo ngayon ng pamamasura? Eh, ano naman yung nabasura mo? Ano naman yan? <laughs>
Mga flyers yan. Nag-aabang ako ng mga kabayan na magbibigay ko ng flyers.
Oh my God, pero ang ganda mong basurera ha. Ang forma mo. <laughs> Sa lahat ng basurera, ikaw yung maporma.
Sa susunod, pag hindi pa ako nagkapera, magbibigay ko ng mga mo dyan.
Oh my gosh, saan kanto ka ba?
Yan lang, magbibigay ng flyer.
Saan ba yung ano mo, area mo?
Teka lang.
Area of responsibility.
Yan lang. Magtatanong tayo ng mga kabayan dito.
Ayun o, may basurahan doon no. Kailangan kalkalin mo yun. <laughs> Mars, kailangan kalkalin mo yung ano, bawat
Kailangan daw may face na akong pagmamasura.
Wait, wait lang. Ikukunan nga kita. So, pa, siya nga dapat, inaano mo yung mga basura. <laughs>
Madaling araw na, Mars. Ganito yung epekto ng mga walang tulog.
Ah, take note, super strict pa ako niyan. 16 hours duty pa yan. Oh, di ba? Hindi mag... Ay, halika rito, halika rito, halika rito. Mars, eto nga yung basura nga dito.
Saan ba na, Mars?
Nandito dapat ang ano mo. Eto nga.
Saan ba?
Ayan oh.
Ganito pagmamasura sa Dubai.
Wait lang, wait lang. Wait.
Wala dito, wala na. Amoy ko wala.
<laughs> Mars. Mars, ano ba? Naghihirap na ba talaga tayo, Mars?
Hirap na, Mars.
Ano? Ah, hello? <laughs> Ah, namamasura na tayo, Mars.
Mars, magkikita niyo.
Mars, hanggang dyan ba naman? Wala kang makuha basura dyan, Mars.
Hindi baka mapagkain
Ay, pag nakita ng pamilya mo ito, Mars, baka <laughs> wala na kita. Ay, siya nga dito, Mars. Ito po yung kuhaan ng ano, ng... Ito po, wait lang ha. Kapag yung mga gamit, ano yan? Yung mga gamit na hindi na ginagamit, dito po nilalaglag. Tapos yung mga katulad po namin ni Mars na pulubi. <laughs> Kaya tulad po namin mga pulubi, dyan po kami nangunguha ng damit. Yan po, bubuksan. <laughs> Ayan po. Yan po ang forma niya pong yan. Yan po galing yan. Di mo ba nakuha yan?
Wala ang laman.
Wala ang laman. Tsaka na shoes.
Nakuha ko na kagabi.
Tsaka hindi. So meron yan, ano, bubuksan yan. Ako, Mars. Hala, tinitingnan ka, Mars, ng ano, oh. <laughs> Una-una na, Mars. Ano ba yan? Dapat kasi meron ka rin, ano, sa sarili mo, ano yung baluarte, gano'n. Ay, Mars, tayo pa ba man na magtatalunan, Mars? Ito, Mars, may basurahan pa dito, Mars. Wala naman, talaga mo. Ay, saan ba?
Doon. Pagbabae natin.
Kumaway ka muna sa mga fans mo. Sabihin mo, diyan, ganito po ang ano, buhay sa abroad. Ito po talaga, hindi po kami nagpupulot ng pera, nagpupulot po kami ng basura. <laughs> At tumatay din po kami ng basura. <laughs> Basura po yung tinatay namin.
Ay, yung amoy ng
<laughs> Siya nga, sabi po, amoy, ano, amoy curry. Ay, naku, Mars. Pero imagine mo, no, ganyan ba talaga kailangan i-forma pag nagbabasura? Para hindi halata. <laughs> Tapos ganyan maglakad. <laughs> Mas makatama ka, oy.